Good morning guys, mga nanay. Good morning. So, luto na muna ng ulamin ng aking estudyante. Sarap po sana matulog. Kaya lang, kailangan na bumangon. Eh, tira dito sa ano, lata na masyadong dikit. Ayan, simutin. Yan. Ang ingay ng aking ano. Parang may sumisit-sit-sit-sit. Ito pala yung ano. Yung thermos. Parang may sumisitsit. Ang mga ano, may mumo.
Mantika. Paano muna yung mantika? Para ulam ito. Mantika. Kuluin muna yung mantika. Sabi. Yan. <clears throat> Ito na yung ulam ni Mayang. Yan, to slice lang yung ulam ni Tia. Kaya yung minsan hindi pa niya nauubos. Uy, ano yung baon ni Tia, baka makalimutan. Yung baon niya to. So, yung almusal niya. Coco Crunch. Ang baon niya is ito. Mga dingding naman yung isang ano mo dito ah. Gusto mo ba to? Yan. Pan bread. Sa cookies. Ito, you want this? Oh, so, tatlo lang yung baon niya kasi may kanin naman siya eh.
Kinuha na naman yung, mayroon pa ako isa eh. Kinuha na naman yun. Yan yung Coco Crunch ni Tia ay gatas ang ilalagay ko. Yan. So, ito yung sumisitsit kanina. Yung thermos. Kala ko kasama na ako. Nabaha naman ako. Thermos pala sumisitsit. Na ako pa lang yung gising kanina. Be.
Ako maglagay.
Akin na!
Ako maglagay.
Oh, siya na maglagay. Tikman na natin. Hindi pa tunaw yung gatas. So, kailangan ano, yan ang ano niya, para uminom na rin siya ng gatas. So, hinahalo niya sa ano. Sige, ilagay mo na yung Coco Crunch. Yan ang almusal niya palagi. Nakakain siya. Pero pag kanin, ayaw niya. O, kanin. Ayan o. Your favorite. Kanin ka? Ah, hindi. Yan. Yan ang gustong-gusto niya. So, thank you for watching, everyone. Good morning po sa ating lahat. God bless us.